Teka nga muna, Barry. I'm getting drunk na. Chismis ka ng chismis, pero hindi mo pa rin sinasabi sa akin kung bakit ka talaga tumawag.
Oo nga pala. A S three Foundation is hosting a charity auction.
Oh. Can I put my daughter-in-law up for auction? Ah, pero, iklaro lang natin ito, ha. Baby not included. Kapag nakapanganak na si Samantha, ibabalik sa akin ang bata.
Talagang gigil ka dyan sa manugang mo, no? I'm curious though. Ever since ba alam mo ng anak ng kabit mong si Orly si Samantha?
Excuse me? Kabit ko? Si Orly?
Ay, sorry. Ikaw nga pala ang kabit ni Orly.
Barbara!
Ang daling mag-fabricate ng mga ganitong klaseng dokumento. Bakit? Meron bang C C T V footage na magkasama nga si Sofia tsaka si Ward?
They went to a cheap motel. Limited lang ang mga C C T V cameras doon. At kadalasan nagmamalfunction pa.
Ah, come on! George, you don't have to explain. Walang C C T V footage. Walang video!
Ma'am Sam, Ma'am George, ano ba yan? Mag-usap kayo ng mahinahon.
I'm already showing you valid proof of my brother's innocence. Bakit ayaw mo pa rin maniwala?
Dahil alam ko, pinagtatakpan mo lang siya. Pero protektahan mo siya. Kagaya ng gagawin ko lahat para makuha yung hustisya para kay Francis.
Ganyan ba talaga ang tingin mo sa akin, Sam? Oo, poprotektahan ko si Ward, pero hindi ko siya pagtatakpan kung sakaling may ginawa siyang kasalanan.
Of course you would, George. Ate rin ako. Alam kong gagawin mong lahat para sa kapatid mo.
Are you saying na kung sakaling si Francis ang nagkasala, magsisinungaling ka para protektahan siya?
Oo, George. At kaya kong aminin yun. Ikaw ba, kaya mong aminin na yun yung ginagawa mo ngayon para kay Ward?